Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakiling na love story nila Kalinga edo at Ate Viancy. Sa pagpapatuloy ng ating love story ay punong-puno na naman ang vlog na ito ng kilig moments ng dalawa kung natin na noong nakaraan nilang pagkikita ay nabunyag na wifi ang nickname ni Viancy sa chat nila ni Kalingap Edu. Ngayon naman na noong nagkita sila ay talagang makikita natin ang pagpabago ng kanilang relationship sa isa't isa. Parang mas lalo silang naging confident at nawala ang mga nila kapag nakikipag-usap sila sa isa't isa. At sa pagpapatuloy nga ng kanilang love story ngayon ay nagkita na naman sila sa labas dahil niyaya ni Kalinga Pedro si Viancy sa isang date. At ito nga ang mga nangyari noong araw na yun. Ay, ayun na po ata si Edo. Ay, <laughs> si Kuya. Pwede po. Ano? Kanina ka pa wifey? Eh? Ay! <laughs> Yeltsin <Jersey> pala. <laughs> okay. Ay! Kailangan naman mga isa. Huwag mo kailala. Dito naman si Anu. Si Javi. Ay! siya ano, pala. Ben. I Ano? Ready ka na? Tara ba? tao dyan? Alam nga naman ako lang dito mga Edo pala ha, nadulas na naman si Viancy na hindi na pala Kuya Edo ang tawag niya kay Kalingap, kundi Edo na lang. Parang nag-level up nga ang kanilang relationship nitong mga nakaraang araw. Kahit hindi sila na nabavlog, ay eh parang may connection pa rin talaga sila sa isa't isa. Makita na wifey na nga ang tawag ni Kalingap Edo kay Viancy. At nabunyag din maya maya na halbinga nga ang tawag ni Vianci at ay kaling sa kanilang chats. Nagkita na nga sila noong araw na yon para sana bumili ng mga damit ni Vianci para sa kanilang vacation sa Palawan dahil piniyagan nga siya ng kanyang mama. Ngunit mamaya ay pupunta pa rin si Kalinga Pedro. Para naman personal niyang hingin ang safety ni Viancy at ipaalam kung pwede ba itong sumama sa kanya. Ah, wow. ayan ako. Gusto mo pa yata ah. May kahawang hindi po. Fokus lang po kayo dyan. Okay, nakapokus na ako. <laughs> Ito, ha? Pinitingnan ko lang po yung pag drive mo kasi masyadong po ay mabilis. <laughs> pinitingnan mo yung pag-a-drive mo o pinitingnan lang talaga ako? <laughs>

Na anong oras na rin sila noon, no? nag sila ay talagang nakaramdam na rin sila ng gutom. Kaya naman, nag-drive muna si Kalingap Edo papunta sa kainan upang silang dalawa ay makakain. la, la. Napakasweet naman talaga ni Kalingap Edu dahil doon makapaba si Viancy ay talagang nag-flying kiss pa ito sa kanya. Kaya naman kinilig din si Viancy sa ginawa ni Kalingap Edu. maya, -maya ay bakit na sila para kumain doon nga ay naghanap na naman ang kanilang sweet moments dahil talaga makikita na si Viancy ay parang naging komportable na kay Kalingap Edu dahil sinabi nito na okay lang daw na wala silang mabili na gamit para sa Palawan basta kasama niya si Kalingap Edu noong mga oras na yon ay okay na okay na daw siya. Hindi po ayun. <laughs> Ay. Hmm. Pa ano? Ano? Na po. Kahit ano? Kahit ano? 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 po Ano? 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 Ano na ako? Ito mo lang ah. Ang sabi ko po, masaya na po ako nakasama po kayo. na kasama Talagang lumalakas na ang loob ni Viancy sa pagharap niya kay Kalingap Edu at mukhang komportable na rin itong kasama ang binata. Kaya naman maya maya ay hindi na nga sila naghanap ng na mga gamit dahil sabi ni Viancy ay marami pa naman daw siya mga damit na galing sa mga sponsors na nasa bahay lamang nila. Kaya naman, napagmasyahan nila na mag-date na lamang sila sa daan. Sabi nila ay mag-ikot-ikot na lamang daw sila at mag-drive-drive habang ini-enjoy ang simoy ng hangin na malapit sa dagat. Pagkatapos nito ay nag-park muna sila sa isang coffee shop para magpalamig at hantayin ang ibang kalinga boys para samahan sila sa bahay ni Lavianzi. Sa okay. akin, rin ang dito. Ayan. Yung mga ngiting yun. Ang ganda. Ang biyeng. Ang ganda. Ang halaga ah. lang tayo. na oras dito.

Noong makarating na nga sila sa bahay ni Lovian, si ay sandamakbak na sponsors na naman ang nagpadala ng mga regalo na hindi na nga sa bahay ni Leviancy sa dami nito. Parang hindi nilalam alam kung saan na nga to ilalagay dahil nauna pa talaga ang mga gamit bago ang bahay ni Leviancy. Ngunit ganun pa ay masaya na daw sila dahil bahay na lamang daw ang kulang sa kanila at okay na ang kanilang buhay. Diyan naman lubos na lubos ang pagpapasalamat ni Viancy at ni Kalingap Edo sa mga supporters at mga suportang ang natatanggap nila. Matapos nila mag-unbox ng mga bigay ng sponsors ay pinaalam na nga ni Kalingap Edo si Viancy sa kanyang mama. Um, maano sana may mag-ano po sana si ano mapunta sa isang malayong lugar. Hindi <laughs> naman po itatana, no? <laughs> ano lang, mag... Maano kami, ma -mabakasyon. mag... Mabakasyon. Magtutur kami. Sabi na Sabi ka na ako sa, so, o. Mm -hmm. sa o po, po kami pa pa -pa -pa Palawan. Okay lang po ba yun? Oo. Na no? approve na approve na talaga ang mama ni Viancy na makasama si Viancy sa trip to Palawan ng Kalingap Team. Kaya naman bakas ang pagiging masaya ni Kalingap Edu dahil ito ang kanilang first vacation together. Maya-maya ay inabot na ni Kalingap Rob at ni Kalingap Edu ang allowance na galing sa mga sponsors na pinapabigay kay Viancy. Maliban dito ay may nagtagtag na naman ng 150,000 para daw sa pampasekong floor ng bahay ni Viancy kaya naman naiyak na rin ang mama ni Viancy dahil dito. na naman. second floor. Second gawin natin yung best natin para mapa second floor po yung bahay ni Bianci total ayun na isa pang laking tulong po ng kalingap kaya sobrang po nagpapasalamat ako hindi po namin masukrian kung paano po namin may susukrian ang tinagawa ng lahat sa mga sponsor po. Sa mga... Hindi na nga naaiwasan ng Mama ni Viancy na mapaiyak sa pag-aalala ng kanilang buhay dati noong wala pa ang Kalingap Team kumpara sa buhay nila ngayon. Na maraming blessings ang dumarating. Kaya so naman, sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Viancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yun lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba ma talaga si Kalingap Edu at Fiance Hanggang sa muli. Bye! Ngayon